Tara guys, magluluto na naman tayo ng ulam ng ating alagang aso at saka pusa. Yun po, nag-guide na po tayo ng carrot saka may konting giniling dyan. Lalagyan natin yan ng kalabasa guys. Ayan. Ayan guys. Ayan. Tapos, lalagay natin tong dugo ng manok guys. Ayan guys. Ayan. At syempre, yung ating biniling galunggong. Mura lang po yan. Ayan, fifty lang po isang kilo pero medyo ano siya, malambot siya guys. Ayan. Ayan guys. Ayan guys. So ayan. So minsan bumibili tayo ng ano, pag wala tayong tirang galunggong guys, binibili natin yung mga reject. Pero maganda pa naman to guys. So yan, sa ating aso na yan guys. At syempre, meron tayong hiwas guys. Ayan oh. Hiwas. Sarap po niyan. So ayan guys. So ayan, tutubigan natin yan guys. Thank you for watching.